Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong si Wako, kwento ni Victoria Anonuevo at guhit ni Jess Abrera Junior Makinig na mabuti. Ibang-iba si Wako sa lahat ng kwago. Nauupo sa sanga ang mga kwago. Nagbibitin sa sanga si Wako. Natutulog kung araw ang mga kwago. Naglalaro kung araw si Wako. Daga at insekto ang pagkain ng mga kwago. Candy at soft drinks ang gusto ni Wako. Mahilig magbasa ang mga kwago. Natutulog sa klase si Wako. Madalas mapagalitan ng teacher si Wako. Madalas isumbong sa nanay na si Wako'y pilyo. Minsan, naglakwatsa si Wako. Isang aso ang kinalaro ni Wako, pero hinabol siya ng kagat ng aso. Isang kabayo ang sinakyan ni Wako, pero sinipa siya ng kabayo. Umuwi si Wako. Ginamot siya ng nanay habang sinasabing, "Bakit ka nakipaglaro sa aso at kabayo? Talagang iba ka nga sa lahat ng kwago." Nang maglagi sa bahay si Wako, kumain naman ng husto, kaya naimpatso. Nang gumaling, nangako sa nanay si Wako. Nangako siyang mag-aaral at magbabasa. Natutulog si Wako tulad ng ibang kwago. Sa klasey, laging aktibo. Kahit nasa bahay ay nagbabasa si Wako. Kaya ang kwagong pilyo ay lumaking matalino.